Masking Waste to Energy, Advocating into Zero Waste ang tema ng isang forum na dinaluhan ng environmental advocates, local government units, maging ang publiko na interesadong makinig kung ano ang ideya ng waste to resource.
Goal natin is really to inform the people of the, well, the health effects, the environmental effects, and even the economics of waste to energy in all aspects, di ba? In all aspects, talagang it is more harmful than beneficial to go into waste to energy.
Ang waste to resource ay isang pamamaraan ng solid waste management kung saan nababawasan ang mga basurang napupunta sa mga landfill. Bagkus nagiging resources pa ito na pwedeng pakinabangan. Halimbawa, ang pinagtalupan ng balat ng gulay o tirang pagkain ay maaaring isailalim sa composting. Magiging byproduct naman nito ang compost na maaaring gamitin sa mga halaman, taniman ng palay, gulay at iba pa. Isa lang ito sa pamamaraan ng waste to resource at marami pang iba. Ibang-iba ito sa waste to energy. Ito ay ang pagsunog sa mga basura sa pamamagitan ng malalaking incinerators. Sa pagsusunog na ito, maraming paraan upang makapag-generate ng kuryente. Ngunit ayon kay Dr. Jorge Emmanuel, isang eksperto sa environmental science, na ang waste to energy plants ay may napakalaking epekto sa pangkalahatan.
Waste to energy plants produce at different levels these types of pollutants. They produce, for example, toxic air pollutants, including particulate matter, including carbon monoxide. They produce acid gases.
Sa forum, sinabi rin ni Dr. Jorge na ang waste-to-energy power plants ay naglalabas din ng dioxins. Ito ay isang toxic compound na maituturing na persistent environmental pollutants o ang mga hazardous chemicals na maaaring makaapekto sa kalusugan ng tao o sa isang ecosystem. Matapos marinig ni Mayor Benjamin Magalong ang lecture ni Dr. Jorge Emmanuel, nagbigay siya ng kanyang reaksyon na ikinatuwa ng nakararami.
But after listening to you, and after looking at all this empirical data that you presented, I would like to officially declare that the City of Baguio will be formally abandoning its waste to energy.
Sa kasalukuyan, unti-unting itinuturo sa publiko at mga barangay ano ang iba't ibang epektibong pamamaraan ng composting. Tuloy pa rin ang lungsod sa paghahanap ng ibang solusyon paano ang pag-manage ng basura sa pinakamalinis na pamamaraan. Maaari namang mapakinggan ang buong forum sa Facebook page ng Plastic Free Pilipinas. Nico Gatchalian para sa PIO Baguio Balita.